Noong dekada 90, nabighani ang industriya ng entertainment sa Pilipinas sa kwento ng pag-ibig ng dalawa sa mga pinakasikat na bituin nito, sina Aga Muhlach at Gretchen Barretto. Parehong nasa tuktok ng kanilang mga karera, sila ang tunay na simbolo ng kagandahan at kapangyarihan ng mga bituin. Ang kanilang pag-iibigan ay kasing lakas ng pagiging mataas ng kanilang profile, pero tulad ng maraming mga kwentong engkanto, hindi ito nagtapos sa isang happily ever after. Unang nagkita sina Aga Muhlach at Gretchen Barretto habang nagtatrabaho sa pelikula noong 1985 na "Miguelito, Batang Rebelde." Sa critically acclaimed drama na ito, ginampanan ni Aga ang karakter na Miguelito, isang batang lalaki na nahaharap sa mga malupit na katotohanan ng buhay, habang si Gretchen naman ay gumaganap ng isang supporting role. Ang kanilang pagsasama-sama sa set ay nagsimula ng isang koneksyon, at kahit na pareho silang nasa simula pa lang ng kanilang mga karera noon, ang kanilang chemistry ay hindi maitatanggi. Ilang taon ang lumipas, nang ang kanilang mga karera ay umangat, nagkita ulit sila at nagsimulang mag-date. Noon, naitatag na ni Aga ang kanyang reputasyon bilang isa sa mga pinakasikat na leading men sa Philippine cinema, habang si Gretchen naman ay pinarangalan bilang isang style icon at isa sa mga pinakamagagandang mukha sa showbiz. Ang kanilang relasyon ay mabilis na naging usap-usapan sa bayan, at ang mga tagahanga at media ay masigasig na sinusubaybayan ang bawat kilos nila. Magkasama sina Aga at Gretchen, madalas na nakikitang nagsisimba sa mga kaganapan, ang kanilang pag-ibig ay halata sa paraan ng kanilang pagsuporta sa isa't isa. Sila ay isang perpektong mag-asawa na nagpapakita ng ideal na romansa na hinahangaan ng marami. Sa mga panayam, nagsasalita sila ng mabuti tungkol sa isa't isa, at inilarawan ni Aga si Gretchen bilang isang taong nagdala ng kagalakan at pagmamahal sa kanyang buhay. Si Gretchen naman, tinukoy si Aga bilang kanyang pinakamalaking pag-ibig, isang damdamin na kanyang inuulit kahit na matapos ang kanilang relasyon. Sa kabila ng kanilang malalim na koneksyon, ang kanilang pag-iibigan ay hindi walang mga hamon. Ang kanilang mga pagkakaiba sa pagkatao at mga prioridad ay nagsimulang lumitaw habang umuunlad ang kanilang relasyon. Si Aga, na kilala sa kanyang pagiging madali at pagiging mapagmahal sa pamilya, ay nagnanais ng katatagan at isang hinaharap na nakatuon sa pag-aasawa. Si Gretchen naman, ay malakas ang loob at nakatuon sa kanyang karera, at ayaw niyang iwanan ang kanyang mga ambisyon sa rurok ng kanyang kasikatan. Ang mga pressures ng katanyagan ay nagbigat din sa kanilang relasyon. Bilang isa sa mga pinakasikat na mag-asawa sa kanilang panahon, patuloy silang nasa ilalim ng panunood ng publiko, at ang mga chismis tungkol sa mga hindi pagkakaunawaan ay nagsimulang lumitaw. Sa mga panayam sa ibang pagkakataon, inamin ni Gretchen na ang emosyonal na intensity ng kanilang relasyon ay nagpahirap na mapanatili ito. Ang pangunahing dahilan ng kanilang paghihiwalay ay ang kanilang hindi pagkakaunawaan. Ayon sa ulat, gusto ni Aga na iwanan ni Gretchen ang industriya ng entertainment at magtuon sa pagbuo ng isang buhay na magkasama, ngunit hindi handa si Gretchen na iwanan ang kanyang kalayaan at karera.
Sa isang prangkang panayam, inihayag ni Gretchen na habang mahal na mahal niya si Aga, naramdaman niyang naubos ang kanyang emosyon sa kanilang relasyon. Sa huli, napagtanto niya na hindi sila para sa isa't isa, sa kabila ng kanilang pagmamahalan. Matapos ang kanilang paghihiwalay, parehong nagpatuloy sina Aga at Gretchen sa kanilang mga buhay. Pinakasalan ni Aga ang beauty queen na si Charlene Gonzales noong 2001, kung saan nagtayo siya ng isang malakas at mapagmahal na pamilya. Samantala, si Gretchen naman ay pumasok sa isang pangmatagalang relasyon sa negosyanteng si Tony Boy Cojuangco, at magkasama silang nagkaroon ng anak na babae, si Dominic. Si Gretchen Barretto ay isa na ngayon sa top 3 na bilyonaryong personalidad sa showbiz. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay, nanatiling magalang sina Aga at Gretchen sa isa't isa. Madalas na tinutukoy ni Gretchen si Aga bilang kanyang pinakamalaking pag-ibig, habang mainit na nagsasalita si Aga tungkol sa kanilang panahong magkasama, kinikilala ang kahalagahan nito sa pagbubuo ng kanilang mga pagkatao ngayon. Ito ay isang kwento ng pagmamahal at intensidad, isang relasyon na kasing ganda ng pagiging panandalian nito. Ipinapaalala sa atin ng kanilang kwento na hindi lahat ng malalaking pag-ibig ay nakalaan na magtatagal magpakailanman. Ang ilan ay nakalaan upang magturo sa atin ng mga aral, mag-iwan sa atin ng mga mahalagang alaala, at manatili bilang mapait na mga kabanata sa ating buhay. Para kina Aga at Gretchen, ang kanilang kwento ng pag-ibig, kahit na maikli, ay palaging magkakaroon ng espesyal na lugar sa puso ng kanilang mga tagahanga at sa kasaysayan ng entertainment sa Pilipinas.